Pinagpepiestahan sa mga male pageants ang kapugian ni John Segui at sa kanyang pagbabalik sa W T F U matapos ang anim na taon, papatunayan niyang mas masarap na siya ngayon. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Dati-dati, nung nag-una ka nga nag-guest sa amin, pinakita mo libre.
Siyempre, nag-umpisa pa lang tayo noon.
<laughs> Sa social media account mo, ano yung hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading?
Actually, halos pare-parehas naman sila ng ah, send, ah, eh, kamusta, ganon, pwede bang makipag-meet sa'yo, pwede bang makipagkilala sa'yo, tapos how much, magkano.
Ano lagi usual sinasabi? Oh. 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 So, ilan na yung sinamahan mo?
Hoy, ba't may poppers dito?
Oh. Gaga! <laughs> Gaga! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si John Knight. Kilala mo si John Knight?
Hindi.
Ay, ano ba yun? Kilalanin mo si John Knight. Mag-message ka kay John Knight.
No, John Knight.
<laughs> Hindi, ang kasama natin ngayon ay ang nagbabalik na si John Segui. Oy, si John Segui po, nag-guest yan ng mga unang uh, mga batch pa ng mga ini-interview namin sa W T F U, mga two thousand eighteen.
Oh, twenty eighteen and twenty nineteen yan.
Oo. Oo, that's parang bumalik ka for the, ano, parang may challenge-challenge kami episode. So, ilan, so, ilan taon ka na ngayon?
twenty-seven.
twenty-seven. So, mga six years ago yun, so mga twenty-one ka.
Oo, twenty-one.
Kaya natatandaan ko noon, nung twenty-one years old ka, parang nakatrentang bakla ka na. So, ngayon na twenty-seven ka na, so ilang bakla na?
So, thirty-one na sila ngayon.
Ay, naku, hindi ako naniniwala.
Isa lang yung dinagdag.
<laughs> Isa, in, isang libo siguro.
Ayan ha.
<laughs> So, kumusta ka naman? Uy, lagi na kita nakikita sa mga reels, pabakat ka ng pabakat, ganyan, rampa ka ng rampa. So, simula nung nag-guest ka sa amin ng two thousand eighteen and two thousand nineteen, ano na ang pinagkaabalahan ni John?
So, naging busy tayo. Siyempre, dumaan si pandemic, nag-business tayo.
Mm.
So, kahit papaano, nakapag, naitawid naman natin yung life natin after pandemic.
Anong business mo?
So, nung panahon na yon, nagtayo ka ng talipapa.
Mm.
Siyempre, in demand eh. Kailangan ng tao everyday. Tapos,
Anong binenta mo doon? Laman?
laman loob ko.
<laughs>
Manok, yan, manok.
Ah, manok.
Mga birdie, mga fish, yan.
Ah, okay. Tapos, after nun, after ng pandemic, syempre, ito back to normal na.
Gulay ko. After pandemic, so ano, back to normal, balik tayo sa ano, mga modeling, yan, pageant, and minsan sa mga ano, private, private gano'n.
Na. Ay, may mga pa-private.
Private bridal shower.
Ah, ah, talaga. Oh, ganyan mga ginagawa. So, ang nakarami ka na nga.
Nakaraming racket.
<laughs> So, la, ano, ang dami pa mga pageant na sinasalihan, di ba? Nakikita ko sa mga reels eh.
Oh.
Mm. So, ano, ano nang title mo ngayon? May title ka?
Title M eh.
<laughs> Ano, di ka, ay, hindi ka pa nananalo?
Wala, wala, wala. Hindi, hindi tayo pinalad this year eh. So, hopefully, ma next time naman, ma baka mabigyan tayo ng chance manalo.
Ay. Ah, okay. A- ano yun? Kahit runner-up, ganyan, wala?
Top sixteen yan. Tapos then the winners na siya.
Ah. Pero in fairness, favorite ka ng mga nanonood ng mga pageant kasi lagi ka nila nire-reels.
O yun, thank you sa, thank you sa inyo ah, sa mga mahilig manood ng pageant dyan, sa mga media.
Ah.
Thank you so much.
Ah, 'di ba?
Sa,
Lagi kong ikaw sa nakikita ko, eh, baka ewan ko, baka lagi ko kasi pinipindot kaya lagi ikaw lumalabas sa ano ko, wall ko. So sino ilan doon ang ilan sa ilan doon na nag-book sa iyo?
ngayon, marami nagbubook eh.
<laughs> Ah.
Marami nagbubook eh. Mga, syempre, mga racket. Sayang din.
Ah, talaga. Oo naman.
Mga events din.
Oo, talaga. Okay. So, nag-try ka mag-artista nung mga time na nagmo-model ka?
Ah, hindi eh, hindi.
Ah, hindi pa.
Ngayon may nag-offer sa akin sa Viva Max, pero pinag-iisipan ko pa kung tutuloy ko.
Hmm. Bakit naman?
Kasi ano, ay, syempre hindi naman basta-basta yung parang go ka na lang, di ba?
Oo.
So dapat pag-isipan mo muna ng maayos.
Pero willing ka ba na magpakita ng puwet?
Ah, puwet? Oo naman, puwet.
Ah.
Puwet na may buhok.
Ah, okay lang yun, basta puwet mo.
<laughs>
<laughs> Eh harap, willing ka magpakita if the price is right. Oh.
Depende.
Ah, pero sa tingin mo kaya mo.
Kaya yan.
Ah.
Basta ano,
Wala namang issue kung babae, 'di ba? Siyempre, kaya mo naman pag babae ang kapartner.
wala namang wala. Yeah.
Eh paano kung kapwa lalaki, kapwa aktor, B L series?
Okay lang, basta yes.
Ah.
Trabaho yan eh. Dapat ano natin, i- i-appreciate natin yung trabaho natin.
Ah, o pag gawin mo na 'yan, dahil ano, may ipapakita ka naman.
Soon, sig- siguro soon, mga ano, pag-isipan natin ng doble-doble yan.
Ah. Ah. In fairness, iba na siya kausap. Samantalang dati, nung kausap ko siya dun sa dati nating studio, di ba? Pa, pa-tweetams ka ngayon, halata talaga na namarkahan ka na ng ilang mga bakla. <laughs> Hindi ko kinakaya. <laughs> Oh.
Grabe.
<laughs> Oh. So, okay. At hindi ka ba na-frustrate na, halimbawa, wala kang title, sali ka ng sali, tapos hindi ka binibigyan ng chance?
Ah, actually, medyo na-frustrate din tayo.
Hmm.
Pero eh, sabi niya, ah, life must go, ah, life, ano?
Ano? <laughs> Sige, tul- tawid mo yan.
Hindi.
Life must go on.
Oh, yan, life must go on.
<laughs> Uh, and the show must go on. Uh, uh,
Yes. Basta tuloy-tuloy lang, hindi porket na wala nga ng title is parang stop ka na lang.
uh,
So, baka may ibang pagkakataon pa na para sa'yo. Sabi nga nila, kung para sa'yo, para sa'yo.
uh. Meron bang chance na parang uh, may moment na parang, oy, akala mo ikaw ang mananalo kasi may nag-promise sa'yo.
Oo, marami.
Oh.
Actually, mas mas nakaka-depress yung mga na, pag sinabihan ka na, sayang, hindi ka nanalo. Parang mas naapektuhan ako sa ganun. Kaysa yung, oo.
Hindi, eh, oh, dahil alam mong ginalingan mo.
Pero yung ako lang, kaya ko eh. Pero yung ibang tao na makakarinig ka ng mga, ay, dapat Ikaw na yun.
Hindi, halimbawa, meron nagsabi sa'yo, ne, ano, may baklang lumapit sa'yo, tapos sinabi, ikaw mag-win, ganyan.
Um, ah, wala naman.
Ah, sinungaling.
Actually, wala, wala, wala.
Ah. Or sumama ka sa akin, sabihin niya gano'n.
May mga,
After the pageant, papanalunin ka, pero sasama ka sa akin.
wala. Kasi ako, ang style ko kasi, hindi, hindi ako talaga, ano eh, parang, like, pag kinausap mo ako, hindi kita agad kakausapin.
Mm.
Unless kung, unless kung ipag-usapan na, oo, mga ganun.
Ay, suplado. Unless magpakita na ng GCash, o kaya mag, oh.
May, may Gcash ako dito.
Ah, o kaya maglapat, mag, ano, nalapag na ng ano.
Hindi, ano lang. Bihira naman talaga yung nag-o-offer ng ganun sa mga pageant. Although meron, sa akin wala pa, wala pang nag-offer sa akin ng ganun.
Sa'yo, may walang nag-offer? Maniwala ako. Oh, we.
Kasi, siyempre, ikaw may-ari ka ng pageant or kasama ka doon sa organizer.
We. Oh. Sa mga, oh, wala.
Tapos, malalaman nila issue yung ganun. Hindi maapektuhan yung circle nila, yung organization nila.
Oh.
So, parang bihira yung nag-offer ng ganun. Pero meron. Sa akin parang wala pa akong experience na ganun. Siguro sa iba na mga, mga nagme-message, ran-, random ba?
Eh, sa mga kapwa, ano, candidate, meron ba? Na-typean ka, bading pala.
Oo, marami.
Ay, marami. Ano experience mo? Anong ginawa? Paano mo naman nasabi na bading siya?
Hindi, ano lang. So, since friendly tayo, okay lang yun.
Oh.
So, tropa-tropa tayo.
Oh. Paano mo na, paano mo nasabi na bading siya?
May ganun, no? Sa daliri.
Grabe, this judgmental.
Hindi.
Baka naman bali lang.
Pag, uh, nag, naglalakad kasi may, may kembot eh.
<laughs> Oh.
May pitik na ganun.
Hindi, yung parang nag-ano sa'yo, type ka, meron.
Wala, wala, wala.
Oh, talaga to, oh, edited version na. Oh. May wall na. Dati very transparent, ngayon talagang aral na. <laughs> Siguro din tinuruan ka ni Direk Jill Urdaneta.
Master ko yun eh.
<laughs> Oh, I'm sure.
Si Direk pa.
Oh, oh.
Master ko yun.
Kaya siguro tinuruan ka mag, ano, magkaroon ng wall.
Oo.
Kaya ano, bago ka dumating dito, nag-internalize ka na na wala akong aaminin. Hindi ako pumapatol sa bakla. Wala akong offer sa bakla.
Ay, wala akong sinabing ganyan.
Ah, <laughs> so meron.
<laughs>
Ano hindi mo makakalimutan na offer ng bading sa'yo?
Maraming nag-offer.
Teka lang.
Di ko makakalimutan offer sa akin ng bading is, ano, ah, nag, parang magsisend ako ng GCash sa'yo, tapos magsisend ka ng private part mo, yun.
Oo. Oh. So nag-send ka.
Hindi.
Bakit? Mababa ang offer.
Mababang offer.
Ay, magkano ba ino-offer?
one K.
Ay, grabe <laughs> naman yun. Magkano ba dapat para i-send mo yung private, ano?
Dapat, ano, dapat, ano, ah, kailangan may mga tips yan eh.
Anong level? Ano dapat?
May mga percentage, yeah.
Leveling. Oh, sige, oh, ano?
So, pag medyo legs tayo yan, yung one thousand, two thousand, legs pa lang yun.
Oh. Legs pa lang yon. Oh, oh, tapos, aakat.
Pag medyo nasisilip ng konti yung, ano natin, tagiliran natin, mga three five yun pataas.
Ah. Oh. Grabe yung three five. Yung pala, wala ka pang ginagawa. Ano, ano yan?
Wala pa.
Still photo, ha? Hindi video.
Hindi pa.
Ah, okay. Oh, pag pinakita na si Junjun, oh.
So, so pag natanggal na yung brief, nakatakip yung kamay na ganyan.
Oh, magkano?
So, mga five to seven na yan.
Mahal. Oh, pag pinakita na,
Pag pinakita na yan, ten pataas.
photo lang yon.
Photo lang yun.
Samantalang dati, pag nandito ka, pinapakita mo lang sa amin, libre.
Dati.
Dati-dati, nung nag-una ka nga nag-guest sa amin, pinakita mo, libre.
Siyempre, nag-umpisa pa lang tayo noon.
<laughs> Samantala ngayon, ten thousand, photo pa lang.
<laughs>
Eh, paano pag video?
Yan, pag video, private na yun. Siyempre, wala nang ganun. Hindi ako nagsisend sa mga ganun.
Hindi, kung malaki ang offer, doble,
O, sige, bigyan niya akong fifty K.
fifty K, may video ka.
Oo. Pero no face.
Ah, eh, may face. Gusto niya may face. Kasi syempre gusto niya makita ka niya.
Um, siguro ano, wala.
Magkano? Ha?
Mahirap na eh, kakalat tayo eh.
Ah, talaga.
Makikilala tayo yan.
Hmm.
Hubadero yan.
O eh, ano naman? Eh, kung malaki naman ang binayad.
<laughs> Like, wala pa, wala.
<laughs> Wala, wala pang ganon, ever? So, wala kang scandal.
Wala, wala tayong scandal.
Sigurado ka dyan. Baka bigla na lang may lumabas ngayon.
Pag meron, eh, binidyo tayo nang hindi natin alam.
Ah, talaga.
Uh,
Alam na alam. <laughs> Dahil dyan.
<laughs>
<laughs> Matingin ka ng tingin dyan.
Hoy!
Oh.
Ba't may poppers dito?
Gaga! <laughs> Gaga! Ga! Alcohol yan! Ano ka?
Ay, alcohol ba yan?
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Bakit mo naman alam yon? Ba't alam mo yung poppers?
Eh, nakikita ko kasi yan madalas sa ano.
Saan mo nakikita? Sino nang gumamit niya? May nagpagamit na sa'yo?
Wala.
Ah.
Nakikita ko sa mga gimmick yan. So, tapos mamaya,
Um, o, tingnan mo na. Oh, ano?
masakit sa ulo.
Sa gimikan ba ginagamit yun? Hindi ah.
Meron sa gimmick yan, ibang version.
Maniwala ka, sprayan kita dyan eh. Ano? <laughs> Ganun ba yung itsura nun?
Pares ng bote.
<laughs> Ay, naku, alam na, confirm.
Ah.
Mm, naku, para may gumamit na habang ano, habang kasama mo siya. Yung totoo.
Wala.
<laughs> Sinungaling to. <laughs> Sa social media account mo, ano yung hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading?
Actually, halos pare-parehas naman sila ng ah, send, ah, ay, kamusta, ganon, pwede bang makipag-meet sa'yo, pwede bang makipagkilala sa'yo, tapos how much, magkano,
Ano lagi usual sinasabi? Oh. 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 So, ilan na yung sinamahan mo?
madami na.
Ah. <laughs> So, sumasama ka naman. Pag,
Hindi, pag ano, usually kasi ang ginagawa ko lang is P R, P R lang. Like, babayaran nila ako para sumama sa kanila.
ah. Ah. Escort.
Escort ba, usually sa mga inom, ganon, kain, dinner, coffee shop.
Ah. Ah. Oh. Tas overnight.
Overnight, wala pa naman.
Ah. Ah, sinungaling. <laughs> Halatang halata. Nako, dun sa part na yon yung, yung, yung acting mong yan, nag, ano ka doon, pumalya ka doon sa acting mong yon.
Wait lang, magtatakip ako ng mata.
Kung natanggalin mo yung shades mo, nalatang ano, ito talaga. So, ilan na?
Sinungaling.
<laughs> So, meron na ba artista?
Wala, wala, wala.
Oh, parang meron.
Wala.
Sabi sa akin, meron daw eh. Meron.
Si Direk Jill.
<laughs> So, siya. <laughs> Oo, no, tagal mo na yung kilala si Direk Jill dahil ano, siya nga ang nag-recommend sa'yo sa show namin.
Hindi, friend natin yan. Oo. Friend natin yan. Oo nga eh.
Umiiyak pa nga siya, nabigyan ka raw ng chance. Sabi niya gano'n. Basta ipapakita mo naman daw.
Ah.
Oo. Eh, sumunod ka naman sa usapan. Kaya ayan, nagbalik ka ngayon dito. <laughs> So ikaw, anong, anong, ano mo ba? Anong dream mo bilang, ayan, active ka sa pagpapageant, sa pagbibikini model, yan, yan. Ano ba yung target mo? Kung ikaw masusunod, ito ang gusto mo ma-achieve.
Ah, actually, yung mindset ko talaga ngayon is parang hindi na para dun eh.
Mm.
Like, gusto ko magbi-business ulit ako.
Mm. Mm.
Then, pag nag-business na ako maganda, dun ako magpo-focus. Kasi, alam naman natin na the end of the day, bihira ang nagiging successful sa sa mga ganyang larangan.
Mm. Kung mag-business ka, anong i-business mo this time?
Ako, gusto ko sana, ano, karinderya. So, in demand lang tayo. Ah. Hindi, pagkain lang.
Pagkain. Ba't nagluluto ka ba?
Marunong tayo magluto.
Ah, anong specialty mo?
Adobo.
Adobong baboy, manok, palaka.
Parehas.
Ha? Pareha.
Palaka.
Oo, oh, may adobong palaka kayo.
Ah, oo pala.
Oh. Ah, so yun ang gusto mo. Nagluluto ka. So gusto mo nga.
Oo, marunong naman tayo magluto.
So ano gagawin mo para ma- marketing strategy mo sa karinderya mo bilang ikaw, halimbawa, ayan, may puhunan ka na, natayo mo na. Anong marketing strategy mo para makilala ang adobo ni John?
Of course. So, yun. So, of course, gagamit tayo ng social media. So, marami naman tayong kilala doon sa lugar natin.
Oh. Oh.
So, so pag habang nagluluto tayo, nakahubad tayo, nakatopless tayo.
Anong gimmick mo sa karinderya? Ah. Ah, talaga.
Pasarap lang.
Pasarap lang. Ah, masarap pa ba?
Hindi ka sure.
Ah! <laughs> Sino pwede kong tanungin?
<laughs>
<laughs> O, gagamitan ba ng ganito?
Wait lang ah.
Ah. <laughs> Alam na alam. <laughs> Confirm. Kapag ikaw ba, nag, anong preparation mo kapag ano, sa dami kong nakita ng mga naka-brief ka lang, naka-underwear, naka-bikini, anong preparation mo kapag rarampa ka na?
Ah, of course, ano, kailangan body.
Hmm.
Kailangan pag humarap ka sa sa harap ng tao, kailangan hindi lang mindset yung ano sa'yo, yung buo, pati katawan, attitude, lahat dapat package ka kasi personality mo na yung naharap mo sa ibang tao eh.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, kailangan, once na humarap ka sa ibang tao, parang walang masisilip na pangit sa'yo.
Ah, okay. Sa mga underwear ba na show or sa mga bikini, ano, anong anong preparation mo? May nilalagay ka ba sa loob? May pinap Ah, wala.
Wala, wala, wala. Hindi tayo naglalagay ng normal to normal.
Ah, normal. Ah. May girlfriend ka ba ngayon?
Ah, po meron.
Ah, meron. Kailan kayo maghihiwalay?
Depende sa kanya.
<laughs> Gano'ng katagal na ba kayo?
Uh, three years na.
Three years na. Paano ba magmahal ang isang John?
So ako kasi, ah, stricto kasi ako eh. Then hindi ako, hindi ko kinukonsinti yung tao pag nakagawa ng mali.
Mm. Mm.
Like, hindi ko pinapalaki yung ulo mo o iba yung lumalaki yung ulo ko. Ulo ko na lang yung pinapalaki ko.
Ah, lalaki. Yung ulo niya hindi.
Oo, yung ulo niya hindi.
So, ibig sabihin, ano ka, pag may nagawa siyang masama, kailangan i-call mo yung attention niya, gano'n?
Oo, stricto kasi ako eh.
Ah.
Ayoko nung,
Pinapalagpas ng mga bagay-bagay.
oo,
Pe- ano ka, seloso ka rin?
medyo, medyo seloso.
Ah, talaga. Ayan ang pinakatagal, matagal mong relasyon, three years.
Oo, oh, ito.
Ayan na. O, pwede na kayo maghiwalay.
Three years. Malapit na.
<laughs> <laughs> Oo, oh, sige. O dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan.
Okay, sige. Let's go.
Uh, briefs, boxers o wala?
Ah, uh, brief.
Bakit?
Siyempre, kailangan mag-brief ka muna bago mo, bago mo tanggalin.
Okay. Sa pagpapageant mo, sa katawan mo, syempre ikaw, titignan mo yung sarili mo physically, ganyan. Saan ka pinaka-proud pag nakikita mo yung sarili mo? Saan yung parte ng katawan mo na?
Siguro sa chest.
Ah, bakit?
Malaki kasi yung dibdib.
Patingin? Patingin nga. Saan? Ah, eh ba't isa lang?
Yan, dalawa yan.
Ah, eh doon daw sa camera, pakita mo naman daw. Doon daw, doon, oh.
Ay guys, oh.
Ah, in fairness. Gano'ng kadalas ka mag-gym?
Ano, uh, four times a week.
Hmm, nawa. Matrona o bading?
Depende kung sino mas mapera.
Pero kung ikaw, pareho silang mapera, papipiliin ka, matrona o bading? Same ang yaman, same ang budget.
Bading.
Ah, bakit?
Patrona eh, ano eh.
Ano?
Iba pag na-inlove yan eh.
Ah,
Hindi ka bibitawan yan.
ah talaga. Na-try mo na magmatrona?
Hindi pa naman.
Ah, sa bading?
Bading, ilan lang, no?
Ah, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ah, uh, yes. Hindi naman, yung bading kasi, pag nagmahal yan, hindi naman yan, ano eh. Hindi yan katulad ng babae na parang susumbatan ka agad.
Hmm.
Yung bakla kasi, yung bading kasi, parang, ang gusto lang yan is ma-feel na parang love sila. May nagki-care sa kanila. Pinapakita mo lang sa kanila na parang hindi sila iba sa paningin mo, gano'n.
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oy, alam mo naman yan, sanay na sanay ka. Dahil dyan, hubarin mo na yung sh- pants mo, shirt mo. Yung shoes mo, alisin mo na din para hindi ka mahirapan kasi aalisin mo yung pants ng bongga.
Ah, ngayon now na?
Oo, kailan mo ba ba gusto? Mamaya, pero iba mamaya, iba ang pahuhubad ko sa'yo. Alam mo yan. <laughs> Huwag kang lumayo sa camera. Oo. Dapat humarap ka kay Direk, huwag sa akin. Muna. Muna. Oh, in fairness nga pala, may tattoo ka nga pala sa likod.
Yes.
Sa harap wala. Sa uncut version ng episode ni John Segui, papatunayan niyang mas palaban na siya, kaya huwag palalagpasin. Hanapin ang link sa description box. Ah, invite mo na sila sa iyong social media accounts.
Hi guys, uh, please follow me on my I G, J M S E G, J M S E G G.
Hmm.
Yan.
Ganun ba talaga?
Oo, J M S E G. Kasi nagpaparami akong followers sa ano eh, sa I G.
Oh, oh sige, ano pa? Yun lang.
Yun. So, yun lang guys. Tapos, ah, uh, Ano niya lang, waiting lang sa mga susunod na mga activities ko. So, just follow me on my I G and my Facebook pala guys, ano, John Segui, ang munting prinsipe. <laughs> Oy, alam mo yon.
<laughs> Ewan ko sa'yo. O, yun lang.
Ah, yun lang, yun lang guys.
Uh, wala ka na babatiin.
Binabati ko yung mga minamahal ko dyan.
Oh.
Marami sila.
Oh.
Eme lang.
Oh. <laughs>
Ma- Me, alam mo yan.
Wala ka nang bil- I-edit namin yun. <laughs> Dahil dyan, maraming salamat naman sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U, sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! Mabilis ka ba o matagal? May bading na bang namula ang utong dahil sa'yo? Kung babayaran ka na isang gabi, how much?
twenty.
May bading na ba nabulunan ng dahil sa'yo? Meron o wala?